Ah, diri. Ako ni dada. Patronizer ini niya. Balik diri buwa. Joke lang, joke. Nga nila niya ha amon kay siyempre mga umangkon, di ba? Wow. Okay lang yun, kasama na iton.
Kasama man, kasama ng video.
Nagtitikaul-ul na tak tuhod. Ha? Di kamo nakadto. Ay, buyag anay daw. Nagpipinan, ano ako? Sabihin mo na lang, happy, happy fiesta. Simple ano lang, simple celebration. Nag-aano ka, usang? Aw. Ano, may dapat niyo hukaron, waray na ano. Miglet. Salin-salini ako, ha. Aw, maupay kay.
Anay, adi, madam.
Hin, oh. Uy, ano naman kamo, hin, oh, nga madam. Postura. Nga madam, kuti ay man nga madam. Baga naka, kung todo bihis ka man, tikain ka. Ay, ano pagdaraga hini? Oh, daraga. Aada man kamo. Maupay dida, ano, diri mapaso. Maupay dida, di mapaso, ano? Didto mapaso, kasakob. Ah, adi man hin hira ngay-an didi ngay-an. Ay, ano, hin ano? Hin ano, day? Waray nga dito pakapanhugas. Ano kay may tawo? Dito gawas, hinala. Oh, andito, Jesus. Pinmarayaw. Kay ano nga, ano kamo, dili kamo dito. Ah, okay, may naman kami sura, ano? Agi, mag-uul na. Day.